Ayan, magandang tanghali na mga kabady, no?
Talagang tanghali.
Hapon na.
Papuntang hapon.
Ay, hapon na nga.
Yan.
Kainit ka. Ay, dali.
<laughs> Tanin ka wa paliyarin. Makabilad lang pa. Ate, bukal na.
Oh, hati tayo.
Okay.
Okay.
Sa may saluklukan.
Saan? Singko mo na yan. Bot ko niya itong disag eh.
Ano mo ita?
Oh, pasan ako niya ang kakar. Pwede yung paleta. Atang may ako.
Balik yan.
Palaturas. Ganda ng tigtigan eh, hag.
Makakay eh. Makakatundo.
Ganyan ka ah.
Sweet yan. Yung hawak-hawak yung bewang. Ah. Eh, eh tanda mo sa kuha na, J S. Kata ka tong ante. Pag-isna ka po kayo, umikot oh. Balok siya.
Panalo ang mga tigtigan din eh, mga kabady.
Yan. Hindi umaandar, marinig mo.
Yan oh.
Eh? Sige, Ardulo, Rod.
Oh. Makacheck in this again eh.
Hindi, baga. Hindi pa kasi bisa.
Yan, basta maluwag mo, paangatin ka.
Eh, okay.
Yan, paangatin mo yan dyan.
Maluwag na yan. Dito sa ako, hindi sakay na ako.
Di sakay na kayo.
Center mo. Kaya na bus. Huh? Sure.
Ito mga kabady, dito tayo sa kubo. Ta-transfer tayo ng diesel dito sa kabilang galon. Panglagay doon sa makina tsaka doon sa air cool. Grabe init. Parang init ng tag-araw yan mga kabady. Hindi magsusuka ka.
May duplex.
Natapon yun ng tubo.
Mukhang gatas yan, malapot.
No?
Anong gagamitin mo yung sukat? Ay, kuhan yung sa gatas, yung hose.
<laughs> Pupul.
Ako naman hititing ko.
Pupultang natin mga kabady. Kikiglasin mo ha mo.
Sa hose. Ito na, <laughs> ako may kasama na ako.
Hmm. Full tank.
Wala rin.
Hey! Hingal ako mga kabady. Ah, dalawang balik lang mga kabady. Minomolde namin yung pilapil para mapatubigan na natin at mabasag natin lupa. Bilis lumapat ng lupa. Kakaroto lang. Bagay kasi ilang beses na ulanan eh. Ganda sana no, nasabayan ng ano. Nasabayan ng halo. Okay lang yan. Pag ano mga kabady, haluin natin ng ano, araro. Pagka hindi kaya ng pambasag natin.
Laki ng maso ko no ka.
Ayun na, lumaplis pa yan.
Han. Anong dadaplis? Kalaki niya. <laughs> Kalapad.
Oh.
Hindi ka tatamaan.
Iyang ko eh.
Miyabubang ka ang bagya. Oh, tapos na pa yan.
Yung tulog. Udah, kayak gini. Nah.
Hindi pa mo burite. May itong muki, pwede niya eh. Okay na.
Ang gagalaw kita.
Bubure, <laughs> isawa. <laughs> Hindi ng mga timbuno at sa tubig ah.
Hindi mamatay, oh.
Oh, Carol.
Babaw. <laughs> Hindi pala yung bawat na gutit ang kain.
Ang ganda-ganda mo. 'Cause I love you so. Don't ever leave me. Say you never go. I will always fight for my sweetheart. No matter what you do. Yo, buddy, tinatali lang ni Kaka doon yung ting Voltron. Nagpalit na si Kaka ng ano, happy sleep.
Wala na.
Wala na.
Ginawa basa.
<laughs> Favorite ni Kaka. Presko kasi yun na ka.
Oo, open air.
Open air, open lawas.
Kaya kapit. Ito
<laughs> Sumisid ka. Ka, nangangayayat ka na daw sa pagod.
Hmm.
<laughs>
Kasi nga daw nila payat.
Ha?
Nakaya daw.
<laughs>
Pagod. Ano naman eh.
Ito nakilala ko po si Kaka, payat na.
Sana nakita niyo kung sila ginawa ko ni R B.
<laughs> Tapos bigla na taga dyan, no.
Payat. Sakitan.
Sakit. <laughs> Kayang-kaya apat, no ka?
Kahit payat. Hmm.
Hmm.
Malakas lang resistensya mo.
Huwag lang po magkakasakit sa bato.
Hmm. Gan. Ikarugtong agad dati.
Oo.
<laughs> Malakas pa.
So ayan mga buddy, naitali na ni Kaka sa ilalim. So okay na, nakaset na yan. Pinaset up ko lang tong ating sati mga buddy, <laughs> yung tali. Lalagyan ko ng hawakan para pagka pinangsati natin eh, hindi masakit sa kamay. Saka natin naayos tong buhol. Masyado malaki yung buhol sa dulo. Oo, natanggal na. Wala tayong karga. Ito mga buddy, nilagyan natin ng kahoy. Natin ng diesel. Full tank, sagad.
Pang-series.
two horsepower. Baligtad ko pa mo.
Pwede ko kang king.
two horsepower. Doon napapandar ko mag-isa eh.
Okay, may pikit pumped.
Subukan ko kaya. Mahigpit yung pambel.
Bilang ka ng tatlo, no? Shock to white. Gas. Sa, dua, at!
One.
Ay, bakit? <laughs>
Walang source of power.
Ay, talagang kay.
Walang source of power, no?
Sa, dua, ay, ala pa.
Hindi na akong kaya. Kaya na rin eh.
Baka, isip na yung satis.
Oo.
Satisfaction.
Biso ng kete.
Hindi ka pa na eh.
Ay. Lugar ang maka... Makapag-ubra ako pang...
Talagang inda na.
Kaya pula mo itong kain eh. Baka ulit ang...
Walang puta.
Yan nata, Jer. Uli oh. Ay, oo.
Hmm. Ready?
Sabi natin.
Yan, Ken.
Sila
Hanggang ka rin. Dares.
Tapos pagkita may kumatulog ito. Ano ba? Oo. Tagilid ka kanyan.
Alya?
Ata sa sulok ta.
Yan. Sa pampilapil, paglagpas ng ipil na yun, oh. Tapos nakagano na dun eh. Lumapat yung lupa, mga kabady, sa ulan. Matigas.
Linis ng palay. Saluyot na. Ang ganyan ni saluyot ah. Diba kita?
Pati sitaw. <laughs>
Sitaw na kagabi. Pero hindi mo na ako yun, naabuban.
Oo.
Hindi lang.
Katas na. <laughs> Katigas. Wala to haluin ng araro, mga kabady. Tigas. Ay, mataas to. Luyok sa gitna. Kitang-kita na yung mga matataas na area, mga kabady, oh. Mga walang tubig. Dalawang patunton. Yan, pilapil na yung ginagawa ni Kaka na yan, mga kabady. Tsaka dun, oh. Walang tubig na yan. Lalagyan natin dyan, mga kabady, patunton diretso dun.
Lumipak na, ayan na. <laughs> Ayan, minomolbin na ni Kaka. Galing mo sa ganyan, eh, Kaka.
Kaya may tubig malambot. Mga may tubig malambot ako na eh. <laughs>
Oops!